So, yun mga pana, panibagong araw, panibagong video na naman nyo yung mapapanood. Kaya welcome to my... Tara, samahan nyo akong mag-ilaw ng pang-ulam natin ngayong umaga mga pana. So, yun, ano ba hinihintay natin? Let's go!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
So, yun mga pana, huli na pala tayo dumating kasi ang dami na nang nakuha ng mga nauna kaysa sa atin mga pana. Hindi ko na nabidyohan kasi malayo na sila kanina.
Bola lang yan.
Meron tayong nakitang isda. O, ito siya mga pana.
Nakagigil ka?
Tinatawag sa amin tong naritngit mga pana. Ayan. Kita nyo ba yan? Yan o.
Wow naman!
Ulam na yan mga pana. Ay, sarap nito. Sea urchin na tinatawag sa aming kulitangtang. Ayan. Sarap to mga pana.
Bola lang yan. Sino itong baluktot na ilong na...
Ayan o. Gumagapang yung pang-ulam mga pana.
Oh my God!
Oops, ayan o. Nakatago.
Bola lang yan.
Oh. Laki mga pana.
Nice.
Sea urchin ulit.
Wow naman!
Ayan o. Bahay ni Nemo mga pana.
Oh my God! Wow!
Ayan mga pana, may nakita tayong seashell. Ayan. Ayan.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Wala. Ito na naman tayong butete mga pana. Ayan o. Sarap mong panggata.
Bola lang yan.
<laughs> Pero maliit ka pa, kaya hindi mo na kita kikunin. Sa susunod na lang.
Gunggong!
Ayan.
Barinig kita sa mukha!
Nice.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ayan. At meron na naman mga pana. Ayan, no? Pero malalim siya. Kaya hindi natin makukuha.
Di totoo yan.
Ayun din, oh. Nakapatong sa may seaweeds mga pana yung butete. Yan yung hindi namin inuulam.
Ano ka nasisira, ulo?
Kasi may poison na sinasabi dito sa amin. Pero may nakikita ako na inuulam ng ibang lugar mga pana.
Gusto mo mamaya ng forty-five?
Kaya pwede rin yan. Di lang natin alam yung gagawin. Kaya huwag nating subukan kung ayaw mong mamatay.
Tanga talaga.
So yun, meron na naman tayo nakita. Isda naman ngayon mga pana. Sana makuha natin.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ayun, huli.
Saluduhan kita. Hey! Wow!
Ayun mga pana, may mga isda na ayan, maliliit lang. Kaya huwag na natin kunin.
Ano ka nasisira, ulo?
Yan yung mga lumalaking isda na may mga isda rin na hindi lumalaki. Kaya yun yung mga kinukuha natin.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
May nakita ako. Ulam. Yan o. Nakikita nyo ba yan?
Wow naman!
Yan. Gumagalaw. Ayan o. Oh.
Wow!
Ulam na dis.
Parang may problema ka.
Pero maliit siya mga pana. Kaya huwag muna natin kunin.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Oh, oh, bilis niya.
Tanga talaga.
Napakaganda niyang tingnan no mga pana.
Wow naman!
Ayan o. Paiba-iba yung kulay niya no.
Ano ka nasisira, ulo?
Pansin niyo mga pana. Oh, ngayon. Kanina ano, white. Ngayon, nagiging red na rin.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali. Wow!
Ngayon mga pana, wala na tayong magagawa kasi pal-, pang high tide na siya.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Kaya ang magagawa lang natin ngayon ay uuwi na. So ayan, let's go.
Bola lang yan.
Uwi na tayo.
Sino itong balot ko tayo ilong na...
Ayan. Dalawang oras tayong nag-ilaw mga pana, kaya medyo madami yung nakuha natin. Ito.
Wow naman!
Pero karamihan sa kinuha ko mga pana ay sea urchin, kaya okay na rin mga pana. May pang-ulam na tayo mamaya. Ah!
Nice.
So ayun mga pana, hanggang dito na lang. And kung nagustuhan nyo yung video ko, pwede mong i-like and i-follow ako mga pana. And pwede mo rin i-share mga pana para makita ng iba. So ayun, hanggang dito na lang. Bye-bye.